Ngayong araw naman guys, samahan nyo naman kaming mag-relax at mag-food trip nitong mga hinanda nating pagkain. Dito lang yan guys sa may dalampasigan. Kaya ano pang iniintay nyo guys? Let's go, samahan nyo kami. So what's up mga napadaan lang. So for today's adventure nga guys natin ay may natagpuan na naman kaming napakagandang place guys para mag-relax at tamang-tama din para mag-food trip. At dahil nga guys namimiss nyo na naman yung daily upload natin ay kaya eto mag-upload ulit tayo araw-araw. Paki-comment naman dyan guys sa baba kung sino yung mga supporters lagi natin na gustong mag-upload tayo araw-araw para mapagbigyan natin. Sobrang saya kasi guys namin ni Dugong pag nagpapasaya namin kayo at talagang nabibigyan namin kayo ng good vibes sa araw-araw nyong laban sa buhay. Alam natin guys na may kanya-kanya tayong priority at mga trabaho sa buhay, kaya heto hayaan nyo guys na suklian namin na kahit konting relax at pangpa-good vibes itong araw nyo pagkatapos nyong umuwi dyan sa inyong mga trabaho. Basta lagi nyo lang guys tatandaan, nandito lang kaming dalawa ni Dugong para pasayahin at eh, dalhin kayo sa mga adventure namin kung saan kami pumupunta at kung ano yung mga kinakain namin. Pasensya na nga lang guys kung minsan natatakam kayo. At bago nga pala guys natin ituloy itong adventure natin ay umattend nga pala guys kami at na-invite kami sa isang eighteenth birthday. Kaya maraming maraming salamat nga pala guys kay Girlie sa pag-invite sa amin dito sa kanyang kaarawan. Ayan, solid talaga, napapudrip din kami ni Dugong dito ng malala. At syempre guys, shoutout din nga pala dito sa mga solid followers natin na nakita kami ni Dugong kanina. Ayan, sana i-share nyo tong video na to. Tapos ayun na nga guys, ano, balik na nga pala guys tayo dito sa adventure natin ngayong araw na kung saan guys ay may natagpuan na naman tayong isang spot na pwede nating pagpudtripan. Kaya nga guys, kung mapapansin nyo sa amin ni Dugong, oh, grabe yung tuwa namin at napasayaw pa nga kaming dalawa dito kasi makakapag-relax na naman kami ngayong araw. Dito na nga lang pala guys kami pumesto ni Dugong sa may malaking puno at kagad na rin nga pala guys kami dito nagpasiga ng apoy para makapag-ihaw na rin kaagad kami. At dahil nga guys naiwan namin yung mangkok na paglalagyan namin ng sausawan ay eto may naisip ako dahil nga guys dati kaming Boy Scout ay naisip kong dito na lang siya ilagay sa bao. Medyo madumi nga guys yung loob ng baso pero kiniskis ko lang yan para luminis. Syempre guys, di naman tayo maarte, talagang galawang Boy Scout tayo ngayong araw. At nakalimutan rin nga pala guys namin magdala ng grills na ihawan kaya eto nagawa na lang muna ako ng yari sa kawayan. Diyan nga pala guys natin ilalagay yan. Grabe naman guys yung mindset natin, no, talagang pang Boy Scout. Noong nakapagpabaga na nga guys kami ng mga apoy, agad na rin guys namin nilagay itong isang pirasong malaking bangus na daladala namin na binili guys namin kanina sa palengke. Pag nga pala guys dito tayo nagagawa ng video sa mga ibang lugar o sa ibang barangay, hindi guys tayo makapanghuli kasi guys hindi natin alam kung saan yung mga galawan dito at kung ano yung mga nahuhuli. May dala rin nga pala guys kami mga talong dito na iihawin natin kaya kaagad na rin guys namin ito sinalang. At syempre guys hindi mawawala, bumili rin nga pala guys kami ng pusit kasi favorite namin ito. Alam nyo ba guys, habang nagluluto kami, gusto ko lang i-share sa inyo na patuloy pa rin nga pala guys yung mga nag-offer sa atin ng mga sugal. Grabe talaga guys yung mga offer nila sa atin, talagang sobrang lalaki na at napakalaking pera nun kung tatanggapin namin ni Dugong. Isipin nyo guys, one minute lang yung sisingit dito sa aming video tapos ayun magkakapera na kami. Pero syempre guys, gusto natin maging maayos at maging mabuting ehemplo tayo sa mga kabataan, lalo na ngayon guys, puro mga bata halos yung nanonood sa atin.
Kaya kahit guys hindi na tayo kumita ng ganong kalaking pera, at least magandang ehemplo at mabuti napapanood sa atin ng mga followers natin. Syempre guys, alam nyo na, yun na lang maiaambag natin dito sa mundo, maging mabuting tao at maging mabuting ehemplo para sa iba. Syempre nagpapasalamat din guys ako kay Lord ng sobra-sobra kasi dahil sa kanya ay napapaglabanan namin yung mga ganong klase ng tukso. Pero sa mga ibang promotion naman guys, tungkol sa mga product, damit at sa mga clothing at sa mga iba pa guys, eh nagpo-promote talaga kami, maliban lang talaga guys sa mga sugal. Habang nakatulala nga guys kami ni Dugong dito sa mga hampas ng alon, eh unti-unting pumapasok sa isip namin kung gaano kahirap yung mga pinagdaanan naming buhay dito sa buhay vlogging. Napapasabi na rin guys kami sa sarili namin na medyo malayo na rin pala guys yung naabot namin, pero alam kong kailangan pa namin pagbutihin, kailangan pa namin lalong galingan. At bago nga pala guys sa mga kadramahan natin dyan sa eksenang yan, ay eto na lang muna guys, pupood trip muna tayo nitong mga inihaw nating napakasarap na pagkain. Meron din nga pala guys kaming dalang watermelon dito. Ayun o, in English pa, pakwan lang guys yan. At bago nga pala guys rin tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magpasalamat kay Lord sa lahat ng mga blessing na binibigay. So ayun guys, what's up?
So yun guys.
Ngayong araw ay samahan nyo kami pumud trip dito guys sa gilid lang ng dagat at dalampasigan.
Kain tayo!
Grabe, sobrang solid talaga guys dito at talagang ma-enjoy tayo.
Ayos!
Let's go!
Ayos! Go!
Meron tayong pusit, pakwan, bangus at talong.
Ate bao.
Ito, sa una nating tikman ay pusit. Ang pusit. Sausaw natin nga guys itong pusit natin. Sa masarap nating sausawan guys. Oh. Tama naman. Oh.
Ano napit?
Tayo. Eh. Ito, maalat-alat lang. Guys ko lang. Ay, talong.
Ay, tayo.
Talong. Oh. Bangus, ano? Gusto natin bangus, oh. Grabe. Solid na, no? Dos, ang bangus. Sausaw. Mm. Sarap. Pakwan! <laughs> Habang kumakain kami guys, eh, lubos nga pala ako nagpapasalamat sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, sa mga palagi nagko-comment, nagre-react at mga nag-share nitong video natin. Shoutout sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Kaya hanggang dito na lang muna ulit guys. Kita-kita lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>